Good morning mga kabraso. Di na tayo nakapag-intro dun sa pag-alis natin. Paulan-ulan kasi. Sama yung tiyempo. May ano, bagyo. Ayun, ito tumila lang. Ayun mga kabraso dito. May nakita tayong butas dito. Mga bago talaga yung bakas. Ayan oh. Yan yung mga hinukay niyang putik. Yan yung ano, itsura ng butas niya oh. Yan. Dito, bukas. May mga bakas din dito, yan. Mga medyo luma-luma. May tinamaan tayo mga kabraso. Tsak na malaki yung laman nito. Sa tingin ko ay ano lang to, yung umaalis din siguro to dito. Ay bukas man dyan. Sumisipit mga kabraso. Ay, yun na. Dito. Ay talaga ah. Uy. Parang dalawa. Yan yung isa mga kabraso. Sinisipit eh. Ayan oh. Yan. Napakalaki. Pulahan. Anak ng pating. Naninipit pa. Kukunin ko to ng maayos mga kabraso ha. Saglit lang. Magano tayo ng aray ko. Ayusin na lang natin to. Takpan natin.
Anak titing. May mga sumasabit pa. Ayan mga kabraso. Napakalaki. Oh, sure ball, mahigit kalahati. Nasa 8 or 7. Adoy. <laughs> May maliit na butas papunta doon. Sigurado pumasok yung babae. Mga kabraso, inayos ko na siya. Oh, at saka nilagyan natin ng mga konting ganyan. Mas maganda yung may naka ganyan siya. Tsaka tinakpan na natin dito. Ayos na. Boarding house na yan. Pabahay. Ayan. Tsaka hindi na siya masyadong halata. O, kita ako kanina doon pa lang natin na ano, natanaw ko na yung una kong napansin yung putik po na mga bagong hukay doon. Nasilip ko lang. Papunta sana tayo doon. Lalampasan lang natin to. Punta tayong taas kasi pa-high tide na ngayon. Dito lang tayo naghunting sa mga anuhan, sasahan. Dami rin bakas dito sa taas mga kabraso. Yan. May nagsasa dito. Siguro yung nagsasa dito, yun yung sumilip doon sa butas. Buti at hindi niya priority na ano yung pag ano ng alimango. Dahil kung inanon niya, napakababaw lang, makukuha. Mamasyal siguro ito dito. Ewan ko lang kung saan yung permanenteng butas niya. Yan mga kabraso. O baka ito rin yun na masyal lang dito. Kasi hindi gaanong kabago.
May sisilipin pa tayo sa taas ng mga boarding house natin dito. Sana lang makadagdag pa tayo. Saan kaya naglulungga ito? Ay, ayan nga dito, ay nanghingain nga. Ayan. Yung mga kabraso. Lukan. Ito yung mga paborito nilang anuhin kainin dito, yung mga pulahan. Lukan. Kadalasan kasi yung pulahan dito naninirahan sa mga gilid ng sapa, lalo na dito sa mga sasahan, sa lalao. Mga gilid ng ganito, madalas nilang pagbutasan. Baka ito nga yun mga kabraso na pumupunta lang dito kapag high tide, nanghihingain. Kasi diretso lang to, papunta doon sa baba, sapa-sapa. Braso. Ito po yung isa nating butas dito. Ito ay hindi ko pa nakuhaan ito. Nakita ko to dati dito sa napakasukal na to. Daming tinik dito yung mga niyo-tiyo na yan. Dito sa may ibabaw. Pumunta dito. Talagang ibinakas yung ano ng mga sipit niya. Oh. Sana lang nasa loob pa to. Yung mga kabraso, tignan niyo. Oh. Laki nito. Talagang dito yung hinukay niyang putik. Sukal. <clears throat> Grabe mga bakas na yan mga kabraso. Oh, mga bago talaga. Punta dun sa baba. Ay. Lawak. Dalawa yung kublihan. Kaya yun. Wala. Aray ko. Wala na naman. Oh. Saan kaya? Hanapin lang natin mga kabraso. Dami kasing pagkukublihan niya dito. Tsaka yung mga ano dito, malalalim. May mga ganyan na tubig. May mga butas-butas. Mga kabraso, ito na naman yung isa nating boarding house. Oh. Yan.
Sana lang nasa loob pa. Mga bago yung hukay na putik at saka yung bakas. Wala na naman. Lumabas na naman mga kabraso. <laughs> Klarong klaro yan, oh. Nahuli na naman siguro tayo, ah. Ay mga kabraso, chinik ko ng mabuti. Nasa loob pala. Ayan. <laughs> Good size din. Ang laki. Dito siya na ano mga kabraso, sa medyo natakpan pala unti yung butas. Hindi ako makontento kasi talagang bago yung ano, mahirap kung palaging anuhan na lang. Chinik ko ng mabuti. Sinusundot ko, may mga putik din sa loob. Yung pala, hinawin niya ata. Baka may balak magpalit. Tapos umabot ako dito sa pangatlong exit. Dalawa kasi yung exit nitong boarding house natin. Ito yung una. Tapos yun. Tinatamaan ko, kala ko yung tuway lang. Eh, sumipit. Yung binuksan ko dito. Di na ako nakapagkuha ng ano, <laughs> video. Pero yun, sa ano pala, na anuhan ko dito. Pakipalo na rin po sa aking ano mga kabraso, sa aking Facebook. Yan, Joseph Espino Perante po. Yun. Ito na naman mga kabraso, yung isa nating boarding house dito. May mga bakas dito sa labas, oh. Yan, mga bago din. Pumunta rin siya dito. Wala. Ay, ayun. May mga bakas.
Ayun. Ahoy. Ay, thank you, Lord. Oops. Labas ka lang ng maayos. Ayan. Babalik pa. Yan. Yun lang, mga kabraso. Ay. No. Ayun, pulahan din. Ay, thank you, Lord. Ay, oo, pulahan nga. Pulahan din, mga kabraso. Ay, thank you, thank you, Lord. Kauwi na pala tayo sa bahay, mga kabraso. Ang laki na ng tubig, oh. Eh, nilinisan ko muna itong lagayan ng alimango natin kasi nangamoy nung kahapon. Yung bininta ko, nadali yung isa. So, inano muna natin para ma-fresh ba sila.